Iyon, kamusta po mga Bosschief? Magluluto nga po ako ngayon ng chicken afritada. Drumstick nga po yung gagamitin natin. Yung mga nais po sana na matuto at baguhan pa lang po sa mga pagluluto ng simpleng ulam sa bahay, nasa tamang channel po kayo mga Bosschief. Kaya huwag po sana kayo magsasawang sumuporta. Manood po kayo ng aking video. Magsimula na nga po tayo mga Bosschief. Salamat po ng marami sa inyo. Iyon mga Bosschief! Ito na nga po yung mga kakailanganan natin sa pagluluto ng afritada. Isa-isahin na nga po natin ito mga Bosschief. Meron nga po tayong sibuyas, bawang. Maglalagay din po tayo ng 2 pirasong laurel, green bell pepper, green peas, carrots po, at saka patatas. Dinamihan ko po yung patatas kasi gusto po namin ng maraming patatas. At saka ito nga po yung manok na gagamitin natin. Drumstick po yan mga Bosschief. Maglalagay din po tayo ng boiled egg. Pero depende na po yan sa inyo. Optional na lang po kung gusto nyong lagyan yung sa inyo. Ito po yung mga pampalasa natin. Paminta, asin, and maglalagay din po ako ng konting paprika, chicken powder, at saka tomato paste. Pwede nyo pong gamitin ay tomato sauce. Parehas lang din naman po yon. Pero tomato paste po yung gagamitin namin ngayon. And pwede nyo rin po siyang lagyan ng prepared ninyo na hotdog. Kaso kami po ayaw po namin ng may hotdog, kaya okay na po yan mga Bosschief. Eto na nga mga Bosschief, magsimula na nga po tayo dito at na makakain na ulit. Painitin na nga po natin yung ating paglulutuan mga Bosschief. Medyo mainit na nga po yung ating paglulutuan, kaya ilagay na nga po natin yung mantika mga Bosschief. Kayo na rin po bahalang magtansya kung gaano karaming mantika yung gusto ninyo. Magsimula na nga po tayo maggisa. Unahin na natin tong sibuyas. Isunod na nga po natin ulit agad yung bawang.
Yan, pag lumabas na nga po yung aroma nila, ilagay na natin itong dalawang pirasong laurel. Pampadagdag po ng amoy mga boss chief, mabangong amoy. And then ihulog na nga po natin yung ating mga chicken drumstick. 550 grams po. Chicken drumstick. Naka-promo siya kasi doon sa Lulu. Lulu Hypermarket, kaya binili ko na po ito. Pang-apritada ngayon mga boss chief. Iwan lang natin sila ng ganyan mga boss chief. Pakatasin muna natin yung manok. Takpan po muna natin. Lagyan po pala natin ng konting patis. Siguro mga isang kutsara lang po. Silipin na nga po natin sila mga boss chief. Yan, medyo nag-brown-brown na nga po yung kulay ng manok. Kaya ilalagay ko na po yung tomato paste. Inuuna ko pong ilagay yung tomato paste. 135 grams po ito mga boss chief. Lalahatin ko po. Yan. Yan. Haluin lang natin. Tapos tatakpan po ulit natin. Pakukuluan natin siya ng may tomato paste. Ganyan lang po. Silipin na nga po ulit natin mga boss chief. Yan. Amoy tomato paste na po mga boss chief. Pag ganyan na nga po sila, parang natunaw na siya, naghalo na siya sa manok. Yung mantika ng manok tsaka yung tomato sauce. Ilagay nyo na po yung tubig mga boss chief. Depende po sa inyo kung gaano karaming sabaw. Mga 2 cup po yung ilalagay ko mga boss chief. Yan. Kapag kumukulo na nga siya ng ganyan mga boss chief, mausok po, ilalagay na nga po natin yung patatas. Tapos sabay na rin po yung carrots. Yan, pakukuluan lang ulit natin siya mga boss chief. Mga 3 minutes po nakulo.
Yun. Titimplahan na nga po natin siya mga Boss Chief. Unahin na nga po natin tong paprika. Kalahating teaspoon po yan mga Boss Chief. Then ito nga pong paminta. Kalahating teaspoon din po yan mga Boss Chief. Then asin. Kalahating teaspoon din po. Then ito nga pong chicken powder. Isang teaspoon po yan mga Boss Chief. Yung chicken powder nga po pala na ginagamit ko, binibili ko lang po dyan sa may mga grocery sa labas. Galing po ng Thailand po. Then, tikman-tikman nyo po mga Boss Chief. Pag okay na po yung panlasa sa inyo, pakuluan na lang po natin yan saglit hanggang lumambot nga po yung patatas. Yan. Na-check ko na nga siya mga Boss Chief. Medyo okay na po yung patatas, malambot na po siya. Kaya ilalagay ko na nga po yung green peas. Then, 1 minute na kulo lang po. Ilalagay ko na po yung bell pepper. Iyan na nga po siya mga Boss Chief. After isang minuto nga, ihulog na natin tong bell pepper. Hinuhuli ko po talaga yung bell pepper mga Boss Chief kasi gusto ko po ng medyo crispy pa siya. Yung kakainin ko siya ng crispy. Ayoko po nung malata kasi parang nauuta po yung bibig ko pag malata yung bell pepper. Yan. Sama ko na rin po yung nilagang itlog. Medyo pwede na po ito. 3 minuto po. Bibigyan natin siya ng 3 minutong kulo. Then okay na po yan. Ready to serve na nga po mga Boss Chief.
Ito na nga po mga Boss Chief, nakaluto na naman tayo ng isang putahe na kakainin natin ngayon. Tuwan-tuwa na naman itong mga kasama ko dito mga Boss Chief. Kung nagustuhan nyo nga po sana itong ginawa ko ngayon, huwag niyo po sanang kalimutan mag-like, share, comment at paki-subscribe na rin po ako. Lalong-lalo na po yung mga bago pa lang po na gustong matuto ng mga lutong bahay. Ito po yung tamang channel para po sa inyo. Salamat po ng marami mga Boss Chief. Huwag po sana kayo magsasawang sumuporta. Ingat po kayo palagi.